So one point seven percent ang naitalang headline inflation ng bansa noong October twenty twenty-five. Yan po ay ayon sa Philippine Statistics Authority. Pero ito po ay uh, yung one point seven percent nitong October, eh, walang paggalaw ito kumpara mo doon sa buwan ng September. So ano po ang mga detalye at ano pong masasabi natin tungkol dito sa pag, uh, halos walang paggalaw na ito sa inflation ng ng uh, October?
Oh, tama po, no? Sa, sa overall, wala po talaga naging uh, paggalaw, no? Mula noong September hanggang no October. Pero per commodity, may mga nakikita tayo na uh, medyo nag, ano, nagtawag namin, nag-soften na, na inflation. So, kunwari po yung sa vegetable, uh, medyo bahagya po siya nag, ano, nag-soften. Although, although siya pa rin ang pinakamalaking contributor sa inflation. sixteen point six percent siya Uh, nitong October versus nineteen point four po to nung ano nung September, no, nung kasagsagan ng mga marami nating mga kalamidad. So uh, but nonetheless, tulad nga ng sinabi ko, ito pa rin yung ano eh uh, mataas na contribution sa ano sa sa inflation. Uh, primarily po yung yung sa kalabasa, sa carrots, sa tomatoes at saka sa onions. Kasi uh, ito nga po yung naapektuhan din ng, well, ng taglamig tsaka ng mga tag-ulan. Yung pong fish, uh, medyo bumilis po yung inflation nito, no? eight point two percent from uh, seven point nine. Again, supply din po ang naging problema natin dito dahil sa mga weather uh, discrepancies. Ang isang magandang balita po yung sa meat. Uh, tamang-tama, papasok na ng Pasko, no?
Mm-hmm.
Uh, nag-slow down po ito, five point two percent from six. Uh, yung ano po, yung pork po talaga, um, malaki yung binawas nito, nine point eight from ten point nine. Mataas pa rin. Pero malaki yung ano, malaki na rin yung uh, kabawasan nito. Um, ano po to, kasi uh, nabawasan po talaga yung ating African swine fever na cases. So naging epektibo po yung ano, yung ni-roll out po na ano no na vaccination drive ng uh, ng D A dito. Yung chicken din po uh, bumaba from uh, dati po two point seven, ngayon po ay uh, one point seven na siya. Yung pong sa rice prices, patuloy po to na ano na, na uh, well, mababa pa rin siya. Halos pareho po nung ano nung uh, nung September seventeen, uh, seventeen ngayon, sixteen point nine nung ano nung nung dati po.
Mm-hmm. Alright.